Alam mo ito, ano siya, kinakain po siya guys. Ah, masarap daw po yung ano nito, yung prutas daw po kasi ito guys. Sabi nila prutas daw po ito. Pero hindi ko po alam kung masarap. Pero ayaw ko guys kumuha kasi baka manuno tayo. Alam mo naman, ang mga nuno sa punso ay nandyan lang po yan sila guys. Ngayon, gusto ko sana kumuha kaya lang baka magalit po sila. Tara guys, hanapin natin yung mga ibon. Kasi dito, marami dito guys, yung ano, may mga ibon dito sa taas. Ito yung pinakabahay nila. Try natin natin sila hanapin guys kung saan po sila. Parang wala yung bahay nila eh. Kasi dito yan sila nakatira sa taas. Pag, ay ayun, may lumipad na isa. Ayun. Marami dito ibon guys sa umaga. Ayun oh. Ayun siya oh. Ayun sila oh. Ayun pala, bumaba na pala sila guys. Wala na sila dito. Yan. Oh guys, ito, kailan dito, mayroon itong ilog. Ayan oh, mayroon siyang tubig. Kaya lang, na ano na po siya guys, eh, na tawag nito. Nabalutan na po siya ng mga damo. Kumbaga, parang hindi nakita po yung tubig. Kita na lang po yung damo na lang. Ayan oh. Ayan oh, may ano lang kasi, ayan oh, napaka sukal nung ilalim guys, napakasukal nung ilalim, puro damo. Kung sa bagay, hindi na po yan sakop ng Amarisa, sakop na po yan ng ano eh. Ah, gaya-gaya yung subdivision dyan sa kabila, gaya-gaya po yan guys. Gusto ko sana manghuli ng ibon, kaya lang nandoon sila lahat, ayun sila lahat. Sa bagay, sabi nila siguro, ah, wag sila dito kasi nandito nga ako. Ayun sila oh, ang sarap nila tingnan guys. Diba guys, sa umaga, alam mo yung mga ibon, hindi sa pag-ano kwento ko lang, para bang ang sarap ng buhay nila, dadapo lang po sila sa kahoy, maghahanap lang po sila ng mga makakain, parang ano na, ah, tama na yun para sa kanila, hindi po tulad ng tao na parang gusto pa sobra-sobra guys, yung may pagkain gusto pa nila sobra-sobra. Yung mga ibon guys ay makontento sila kung ano lang po yung mga pagkain na mayroon po sila guys, diba? Tulad dito, kinakain po yan ng ibon guys eh. Ito, kinakain po to ng ibon. Ito. Kinakain po to nila guys. Diba? Ang lapit, ito lang yung pagkain nila. Yan lang yung tahanan nila. Eh mamaya, Pag napagod sila ng kalilipad guys, pupunta na yan sila doon sa taas. Magpapahinga po yan muna sila guys. Tapos, pag yung nakapagpahinga na po yan sila guys, ang gagawin nila, lilipad naman yan sila. Maghahanap na naman sila ng, kung halimbawa, nagsawa na sila ng ganito, pupunta na naman po sila doon sa iba. At uh, doon na naman po guys, maghanap po ano po yung mga pagkain na naman na gusto nila. Parang ganun lang po yun guys. Hindi, parang totoo po yung guys sinasabi ko. Kasi, syempre, ang mga ibon nagsasawa din siguro po yan sa mga prutas na mga ganito or ano, di ba? Pero sila kasi, malaya sila nakakalipad kung saan ang gusto nilang pumunta talaga. Kaya lahat ng mga prutas na titikman po nila, di ba guys? Ganun po yung buhay ng ibon. Kumbaga, hindi nila iniisip yung kakainin nila. Ang mahalaga sa kanila, yung makakalipad sila, makakakain po sila araw-araw guys. Ganun lang. Hindi tulad ng tao na hindi na nga lumilipad, <laughs> hindi ba kumakain ng araw-araw? <laughs> Ano? <laughs> Ano yung gaya aswang? <laughs> Yung mga pinagsasabi ko, wala talaga sa hulog. Ano po yung tao guys, lilipad? Ano yun? Ek-ek? Ek-ek na po yun or aswang ang tawag dun. Para ako, para may masabi lang ako guys, talagang, di ba, pansin nyo, para may masabi lang ako eh, para pwede ba tao lilipad? O sige na guys, tama na guys, at kami ay mag-walking pa.